Hello mga kabayans, what's up, what's up? This is Mister Riyoh once again. At gusto ko po kayong batiin lahat ng happy, happy New Year po. More New Year's to celebrate pa po sa ating lahat mga idol. So para daw swertehin ngayon twenty twenty-four, eh gawin daw po natin ang mga bagay na ito. Let's go! Bago raw sumapit ang bagong taong, kailangang sagana daw ang inyong tahanan sa tubig, asin at bigas upang maging maunlad daw ang ating kabuhayan sa buong taon. O guys ha, take note nyo yon. Tubig, asin at bigas. Lamang na ang mga farmers dito, sana oil, no? Okay, ano pa? Iwasan daw ang gumasta ng kahit isang pera sa araw ng bagong taon at maging malinis din ang katawan sa araw na ito upang buwenasin sa buong taong hinaharap. Kung kayo daw po ay gagasta, malamang na kayo ay magiging gastador sa buong taon.
Oh no!
O, sa mga hilig gumastos dyan, ha? Huwag daw munang gumastos next year. I mean, sa unang araw lamang next year. Okay? Kapag tumunog na raw ang ika-alas dose ng hating gabi bilang hudyat ng bagong taon, buksan daw ang lahat ng ating mga bintana, mga kahon, pinto at aparador upang sa gayon ay mapuno ang mga ito sa buong taong hinaharap. Oo, oo, ginagawa namin yan dito sa amin. Di naman daw masamang maniwala. Di ba guys?
Tama.
Sa gabi ng bagong taon, kapag ang inyong aso daw ay tumahol ng alas dose ng hating gabi, magdaranas daw kayo ng ibayong kahirapan sa buong taon. Ay anak ng tokwa. Pakainin ng mga may sleeping pills ang mga aso na yan para wag silang magsitahulan. Baka dahil sa mga aso na yan malasin pa kami anak ng tokwa. Kapag ang araw daw ng bagong taon ay tumama sa araw ng Biyernes, magkakaroon daw ng maraming sakuna sa buong taon. Kapag ito naman ay tumama sa araw ng Sabado, magiging maunlad daw at manigo ang buong taon. Nak ng tokwa. Pati ba naman araw kung kailan sasapit ang bagong taon kasama pa rin sa mga pamahiin na to? Buti na lang, Monday ang New Year, no? Sana swertehin ang mga katulad ko na pinanganak ng Monday. Wish ko lang. Sa pagtugtog ng ika-alas dose ng hating gabi bilang hudyat ng bagong taon ay kailangan ang mga pandak daw ay magsilukso o maglulundag upang madagdagan daw ang kanilang taas. Kailangan ding hilahin ang mga pangong ilong upang ito'y tumangos daw. Buti na lang ginawa ko yan nung bata pa ako. Kaya medyo nadagdagan ng height ko at medyo tumangos ang ilong ko. O di ba? Masama raw po para sa isang tindahan ang magpautang kung araw ng bagong taon sapagkat hindi raw po ito magkakaroon ng mabuting benta sa buong taon bagkus puro utang daw ang mangyayari.
Oh
Okay, noted. Wala munang mangungutang, okay? Sumusunod lang po ako sa Republic Act o Pamahiin, Series of Panahon pa ni Mahoma. Kapag umulan sa araw ng bagong taon, ang buong buwan daw po ng Enero ay magiging maulan din. Ah, okay, okay po. Noted. Iwasan ang pagiging magagalitin sa araw ng bagong taon upang maging maayos ang inyong kalooban sa buong taon. Oh, yung may mga anger management issue dyan, ha? Ikalma yung sarili nyo. Kung hindi, mamalasin daw kayo, oh. Hmm? Bibwinasin kayo sa buong taong darating kapag ang naging unang bisita o panauhin nyo sa inyong tahanan sa araw ng bagong taon ay lalaki. Kapag babae naman, kayo ay mamalasin. Bakit? Ano daw meron sa babae? Ha? Nak ng tokwa. Sa mga tropa dyan, bumisita kayo saglit tapos umalis na rin kayo agad, ha? Para swertehin kami. Okay ba? Ban po ang mga babae, ha? At kung sadyang naghahanap kayo ng magandang kapalaran sa buong taon, lagyan daw po ng pera ang inyong bulsa pagsapit ng bagong taon. Lubha pa kung ang suot ninyong damit ay bago. Ah, yan po talaga ay ginagawa po talaga namin yan. Kaya pala. Please, Panginoon ko, more blessings to come pa po. Maraming maraming salamat po, Almighty Creator. Kayo raw po ay mamalasin sa buong taon kapag kayo'y nakatapon ng asin sa araw ng bagong taon. Hala, yung mga asin isealed lahat para di matapon, okay? Mahirap na. Bibwinasin daw po kayo sa buong taon kung ang inyong paglalakad sa araw ng bagong taon ay babati kayo ng Happy New Year o manigong bagong taon sa sino mang makakasalubong ninyong kakilala. Ah, madali lang yan. Happy New Year po sa inyong lahat. Huwag daw po magwawalis sa umaga ng bagong taon dahil para na raw ninyong itinataboy ang magandang kapalaran. Makabubuti raw po na gawin ang pagwawalis sa dakong hapon. Ha? Kahit punong-puno na po ng kalat sa labas ng mga basura ng paputok ng kapitbahay? Hmm, ah, okay. Sabi nyo eh. Wala mo na magwawalis ha. Hapon na. At kung dadalaw kayo sa ibang bahay sa araw ng bagong taon, kailangan na pong magdala kayo ng anumang regalo sa inyong dadalawin upang buwenasin sa buong taon. Ha? Kailangan ba talaga yun? Naktanto ko, puyat po kami nun eh. Mamalasin daw po kayo sa buhay kung maglalaba daw po kayo ng damit o maghuhugas ng pinggan sa araw ng bagong taon. What the? What? So hahayaan namin na punong-puno ng hugasin sa lababo namin. Ganon. Sa labahin, okay naman na. Naglaba na yung washing machine namin last year.
Dapat ay maghanda ng malagkit na pagkain katulad ng biko, tikoy at kung ano-ano pa upang mas maging maganda raw ang samahan ng pamilya. Ah, dyan. Sagana kami dyan. Ay,
Oh no!
nakain ko na yata. Nak ng tokwa. Kapag unga ng baka ang unang ingay na naririnig ninyo sa araw ng bagong taon, kayo'y mananagana sa buong taon. Pagtahol naman ng aso, ito'y nangangahulugan ng kagutuman at kahirapan sa buong taon.
What the?
Ay putris, mag-aalaga na ata ako ng baka. Yung mga aso ilipat muna sa ibang bahay bago mag-New Year ha. Sa mga doktor, kapag ang unang naging pasyente nila sa pagpasok ng bagong taon ay lalaki, sila'y magdaranas ng magandang kapalaran sa buong taon. Okay, iba na mga babae sa ospital. Pag babae ang mauunang pasyente, di muna pwedeng pumasok. Unahin daw ang lalaki, okay? O ayan guys ha, kayo na po ang bahala kung maniniwala kayo dyan. Kami, may mga ginagawa kami dyan para swertehin. Pero lagi niyo pong tatandaan na ang magandang kapalaran ay wala yan sa mga lucky charm o sa pagsunod ng mga pamahiin.
Tama.
Dahil ang kapalaran natin ay magbubunga lamang ng maganda kung tayo ay may sipag, tiyaga at determinasyong abutin ang mga pangarap natin sa buhay. So yun po ang magdadala sa atin sa mas makulay na buhay. Happy New Year, mga kabayans! So for more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Universe page sa Meta at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa YouTube. Maraming maraming salamat, mga kabayans!